Mga ka-Twin Bell, good morning! Ayan po, update po tayo sa ating baby bunny. Ang tataba na po nila. Magkasing laki na po sila ng mama nila. So, ayan. Tignan niyo po. Oh. Diba, ang lalaki na nila. Ito, oh. Si Gray. <coughs> Si Baby Aisan, ang laki-laki na. Ayan, oh, magkasing laki na sila ni Tintin ng mama nila. Ayan yung mama nila. Oh, di ba? Super laki na nila. Makain sila. Yan yung mama nila. So, update lang tayo. Short update. Ating mga bunnies. <laughs> Ano na sila eh. December 20, January, February 20. Mag 2 buwan na sila. So, ito naman. Ating mga birds. Hi, birds! Ano naman ang ganap ninyo dyan? Bakit magliligalig naman sila? Ha? Nagliligalig kayo. Para. Who's talking too much? Is it Farah? Oh, Angelina. Danny? Bobby? Bob? You talk too much. Okay, wait, wait, wait. I want to sing. Oh, MacDonald have a farm. E-I-E-I-O. Da-da-dun-dun-dun, da-da-dun-dun-dun. E-I-E-I-O. Come down, come down. Oh, MacDonald have a farm. E-I-E-I-O. Oh, yan. Nakikinig naman sila. So, labas tayo. So, ayun na po ang ating update sa mga bunny. Hindi ko pa nalinisan yung bahay nila. Busy man si ako. Tapos, <laughs> mamaya linisan ko. Tapos, punta tayo dun sa mga dogs. Ethan! Ethan! Hurry up, come on. It's 7:18, come on. So, pasok natin ang mga aso. Pasok natin yung mga aso, mga bebe. Saan na naman yung aking cat? Nagwali.